Buksan po namin yung Shopee. Sapatos ang in-order. Ano kaya itong dumating? Ah! Ba't ganun? Ay, iyot! Ala! Mali ang dumating kay Ben. Ang dumating ay oh. Ano ba yun?
Dali! Buksan eh.
Ay, iyot. 353 pa naman. Wag, at kay Tito Ben ito. Sapatos ang in-order ni Tito Ben mo. Ba't ito ang dumating? Phone holder. Ba't phone holder? Tangina. Ah. Ay, bakit phone holder? Ay, budol talaga.
Ah, bukol.
Nasaan si Tito Munching mo?
Hindi ko po alam.
Asan kaya yun?